So hello guys, yan po yung wallpaper or screensaver ng aking T V. So napakaganda guys, kahit naka-off, hindi tayo manonood ng T V, uh, mayroon pong lumalabas na picture, wallpaper, screensaver sa aking T V. So kung gusto niyan matutunan guys, panoorin niyo tong video ko mula umpisa hanggang sa dulo para matuto kayo kung paano uh, i-activate or i-open ang screensaver ng inyong Android T V or Smart T V. So yun sa akin guys, kada limang minuto ay nag-iba-iba po yung picture, wallpaper, screensaver ng aking uh, T C L Android T V. So ayan guys, sundan nyo lang guys mula umpisa hanggang sa dulo. Ayan guys, at nagbago na naman yung picture, wallpaper ng aking T V. So ayan guys, let's go. So hello mga kagitars, welcome back muli sa aking munting channel. And for today's video mga kagitars, kung nakikita niyo itong uh, picture sa wall ng aking T V, so yan po ay screensaver or wallpaper na uh, inactivate ko para magkaroon ng display yung aking T V kahit hindi po tayo nanonood ng T V. So napakaganda guys, uh, kada ilang minuto ay nag-iiba po yung uh, wallpaper ng aking T V. So kung gusto niyo yan matutunan mga kagitars, uh, stay tuned lang mula umpisa hanggang sa dulo ng video ko na to uh, para matuto kayo kung paano i-activate yung wallpaper or screensaver natin. So bago yan, kung bago ka pa lang sa aking munting channel, huwag mong kalimutan i-subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong upload ng aking channel. So let's go. So hello guys, uh, let's start na tayo guys sa ating tutorial about sa ating uh, screensaver or wallpaper ng ating T C L Android T V. So ngayon guys, nasa home na po tayo ng uh, aking T V. So disclaimer pala mga kagitars bago tayo mag-umpisa, hindi po ako eksperto sa mga ganitong bagay-bagay about sa ating T V. Ay ito po ay natutunan ko rin at gusto ko rin i-share sa inyo. So yun guys, nasa settings na po tayo ng ating T V. Click po natin yung settings. So under settings guys, uh, scroll down, hanapin natin yung device preferences. So baba, device preferences. Under device preferences, so hanapin naman natin guys yung screensaver. So back, ba, baba, screensaver. Click natin yung screensaver.
So under screensaver, marami pong uh, settings sa ating screensaver. So screensaver, start screensaver now. Pag click nyo yung start screensaver now, itong home ng ating T V ay mapapalitan po agad ng uh, wallpaper or screensaver. So papakita ko muna sa inyo guys itong start screen screensaver kung ilang minuto guys bago mag inactivate. So click natin guys. Uh, mamimili kayo dito guys kung ilang minuto ang gusto nyo. five minutes, fifteen minutes, thirteen minutes, one hour or two hours bago mag-activate yung wallpaper. So ang pinili ko guys ay five minutes. So put T V to sleep. Naka-off lang muna guys habang hindi pa natin uh, ilagay sa sleep yung ating T V. So sleep timer guys, mayroon din ditong sleep timer, ten minutes, twenty minutes, forty minutes, fifty minutes. So yung sa akin guys, i-off lang muna natin. So ang ano natin guys, kung paano natin papakita sa inyo yung screensaver. So click natin yung screensaver. So may pagpipilian dito sa screensaver guys ng aking T V. Ito po yung backdrop and colors. So kung pupunta tayo sa colors guys, tapos uh, start screensaver now natin, yan po yung lalabas. Colors lang po ang lalabas na magiging wallpaper or screensaver ng aking T V. So back natin ulit guys. Uh, screensaver, pipiliin naman natin yung backdrop. So napili na natin yung backdrop. Click natin yung start screensaver now. So ayan guys, na-click ko na ang start screensaver now. Kaya ayan na guys, mag-activate na po yung aking screensaver. So ayan guys. Kada ilang minuto guys, mag-iba-iba po yung uh, picture or wallpaper ng aking T V. At mayroon na din po siyang oras kung uh, parang uh, orasan guys or wall clock dito. Habang dito kayo nanonood ng T V, nagkaroon po siya ng picture or display. So napakaganda guys tingnan. Kaya, dahil marami po siyang picture sa backdrop na nakalagay sa aking T V. So yun lang guys. At kung may natutunan kayo kahit unti sa aking video, huwag nyo kalimutan i-like or i-share sa ating mga kaibigan para marami pang makapanood at matuto sa ating uh, tutorial ngayong gabi. So yun lang guys at salamat. Bye-bye.